Oracion. Ito ay isang salita na mahika. Ito ay may kapangyarihan kung matindi ang iyong paniniwala. Ito rin ay nagbibigay ng kabutihan kung sa atin kung ito ay gagamitin natin ng sa magandang paraan. Subalit, hindi hinihikayat na ito ay gamitin sa kasamaan, sapagkat may mga oracion na ginagamit sa kasamaan, katulad ng mga pangkukulam. Subalit sa bidyong ito, ang ibabahagi ko ay limang oracion na para sa kabutihan. Ganon din, may mga oracion na nangangailangan ng tinatawag na yung po bang pagsasakripisyo ng 49 days. Mayroon din naman po na oracion na hindi na nangangailangan nito dahil ang nagbahagi ay tunay na mag-oorasyon o may talab na po talaga sa kanya. Kaya't ang ibabahagi ko ngayon ay ang unang oracion ay para sa pampabait ng ating kapitbahay. Kung minsan po kasi meron tayong kapitbahay na hindi natin malaman kung bakit sila ay may mabigat na damdamin sa atin. Samantala, ito naman ay hindi natin sila ginagalaw o pinakikitaan ng kasamaang ugali. Subalit, sadya pong may mga tao na may mainit na damdamin sa kapwa. At ito po ay nagdudulot ng negatibo sa bawat isa. Kaya ibabahagi ko po sa inyo ang oracion para sa kapitbahay. Ang oracion pong ito ay hindi lamang sa inyong mga kapitbahay. Maaari din po ito sa inyong mga katrabaho
na hindi maganda ang pakikitungo sa inyo.
Narito po ang oracion para doon.
Alum Lam. Banggitin lamang po ito ng 3 beses araw-araw at iihip sa inyong dibdib. Araw-araw po ito ay inyong gagawin hanggang sa ito po ay bumisa at maramdaman ninyo na wala nang galit o wala nang parang naiinggit sa inyo at ang bawat isa, kapitbahay man o katrabaho, ay babati na sa inyo o siya ay mararamdaman nyo na magaan na ang kanyang kalooban. At ang isusunod naman po natin ay ang orasyon upang swertihin ka sa buhay. Marami po ang kahulugan ng swertihin ka sa buhay. Unang-una na po dito ay kung ikaw ay medyo kapos sa pera, ikaw po ay biglang magkakapera sa pamamagitan ng iyong orasyon. At tulad nga po ng aking nasabi, ang orasyon ay isang dasal na may kapangyarihan. Kaya po ito ay hindi lamang sa ating pera, maaari din po itong sa trabaho. Kaya nga po upang swertihin ka sa buhay. Maari po kung ikaw ay natanggal sa trabaho, ay may ibang opportunity na magbubukas sa iyo at mas lalo pang magiging maganda o mataas ang iyong sweldo. Maari din naman po na sa tindahan, kung ikaw po ay matumal o mahina ang benta, kung ang orasyon pong ito ay iyong gagamitin at iyong mapapatalab, ay magiging malakas ang iyong benta sa tindahan. Bigkasin ng 3 beses ang salita na nasa larawan. Akam Swertum. 3 beses niyo po itong bibigkasin at iihip muli sa inyong katawan. Araw-araw po itong gagawain hanggang sa ito ay mapatalab natin. At kung nararamdaman nyo na gano'n na nga ang nangyayari, yan po ang ibig sabihin ay tumalab na. Patuloy nyo po itong gawain at nasa ganon ay hindi maalis ang swerte sa inyong katawan. At ang isusunod naman po natin ay ang orasyon sa bahay upang ikaw o kayo ay hindi manakawan. Subalit kahit po tayo ay may mga ganitong orasyon, kailangan po naman ay tayo ay maging maingat din. Hindi po kung may orasyon ka ay iiwan nating bukas ang ating mga pinto, ating gate. Hindi naman po ganun, sapagkat kahit ikaw ay may orasyon, ang orasyon po ay hindi gagana. Kailangan din po ay may kaunting pag-iingat. Ang kaibahan lamang po ng tayo ay may ganitong orasyon, ligtas po tayo sa mga masasamang loob na sarado na ang ating pinto ay pilit pang bubuksan. Yun po ang ibig sabihin ng orasyon para sa magnanakaw. Ito na po ang orasyon para sa magnanakaw upang hindi manakawan ang ating pamamahay o tahanan. Ito po ang orasyon. Malipasis. 3 beses niyo po itong babanggitin ulit. Tulad po ng procedure doon sa nauna at iiihip muli sa inyong sarili. Ang maggagawa po nito ay kailangan ay yung padre de pamilya or head of the family. Maari pong ang nanay, maari din naman po ang tatay. Depende po kung sino po yung may matinding paniniwala sa mga ganitong kasabihan at orasyon. At ang isusunod naman po natin ay orasyon upang hindi magipit sa pera. Marahil sa mga taong pilosopo o walang paniniwala sa mga ganito, ito ay sasabihin na napaka-imposible. Subalit, para po sa mga taong tulad ko na naniniwala o ikaw na nanonood, kaya nga po ikaw ay nanood dahil ikaw ay interesado at may paniniwala ka, ang mga ganito pong orasyon ay totoo at nangyayari. May positibo po itong resulta. Depende nga po sa ating matinding paniniwala.
Kaya ang orasyon po natin ngayon ay para sa upang ikaw nga ay hindi magipit sa pera. Kasi kung minsan po ay tayo dumadaan sa gipit na gipit. Subalit kung tayo po ay may mga ritual na orasyon na ganito na ginagawa, kahit po anong mangyari, ikaw ay hindi magigipit. Makakaisip at makakaisip ka po ng paraan upang ikaw ay hindi magipit sa pera. Narito po ang orasyon para dito. Bigkasin ng 3 beses at iihip sa leeg, sa katawan po uli katulad ng mga nauna ang orasyon na ito. Perlum aha, 3 beses po. Ito po ay pampaswerte sa pera upang ikaw ay hindi magipit. Napakarami pong paraan, makakaisip at makakaisip ka po ng paraan upang ikaw ay hindi magipit sa pera at maaring sa pamamagitan po ng orasyon na ito, ang iyong kagipitan ay iyong malalampasan.
At ang pinakahuli ay ang ating orasyon upang tayo ay hindi kainggitan. Marami sa pasensya na po kayo sa tilaok ng manok ng aming kapitbahay. Napakaingay po talaga. Marahil tayo ay kahit maganda ang pakikisama, ay marami pa rin ang naiinggit. Maging sa ating trabaho or sa ating komunidad, sa ating pong mga kapitbahay o kung yung kahit nga kamag-anak po, eh, pwede tayo kainggitan. At kung minsan ang inggit ay humahantong sa hindi magandang pangyayari o relasyon ng mga tao. Kahit nga po yung magkakamag-anak, katrabaho, yan, ang inggit po ay hindi nawawala. Kaya ito pong pinakahuli kong video sa huling ito ay ibibigay ko ang isang orasyon upang ito ay inyong magamit kung kayo ay sa pakiramdam nyo ay kinaiinggitan ng isang tao o maaari din na upang kayo ay hindi kainggitan. Narito po ang orasyon. Marubgab, Maria Gub, Ma Gub. Tatlong beses niyo po itong babanggitin at iiihip muli sa inyong katawan, sa inyo pong dibdib, yung pong bubuklatin ang inyong leeg ng damit at dito po ay inyong ibubuga ang inyong orasyon na binanggit. Ito po ay tatlong beses at araw-araw din na gagawin hanggang sa ito ay tumalab. Ang isang orasyon, kung tayo po ay walang debosyon na 49 days, maaari naman po ito. Kaya lamang kailangan ang matinding tiwala at sakripisyo na ito ay inyong gagawin. Katulad nga po ng araw-araw niyong pagbigkas. Kailan ang tamang pagbigkas? Paggising niyo po sa umaga, pagkatapos makapagpasalamat sa ating Panginoon, ito po ay inyong bibigkasin. Tatlong beses po hanggang sa ito ay tumalab at inyong masaulo.